Pangalawang amplifier, tinisting ko na. Naglagay tayo ng jack. Nag-switch yung relay, tapos maya maya pumitik. Tapos katulad nung isa, may sunog din, tapos may alikabok. Ito this time, kailangan talaga nitong maligo kasi sobrang dumi. Kakalasin natin to. Tapos kinausap ko na si customer, pinakyaw ko na din. Katulad nung sa kanya. Para wala nang ano, sure ball na. Kakalasin lahat. Tapos isa-isa palit pyesa, then okay, ganun. So yun muna ang gagawin natin dito. Yung ano, magawa natin yung parehas amplifier na magkaibigan. Parehas pa naman 502A. Sabi ko nga doon nag-uusap kami. Sayang naman to, dapat yung mga ganitong amplifier na concert 502, mga sinauna, talagang di bali gastusan ng konti. Kasi kung bibili ka ngayon, siyempre iba na yung quality ng pyesa ngayon kaysa noon. So yung mga original na pyesa nito na ayos pa naman, mape-preserve. So hanggang dito lang muna mga boss, update ko kayo. So andito na yung nilinis natin, hindi na natin natanggal yung mga potentiometer kasi sobrang dumi. Ngayon pa lang natin tatanggalin, pero kahit papaano wala na yung alikabok. Ito pala, papalitan na rin natin. Ito, papalitan natin ito. Dito. Yan, yung mga common na ano problema, yung blower malinis na rin. Yan. Ito yung mga wire, tabi muna natin to. Hindi na rin magagamit yung iba dyan. Ito, okay pa. So dito, titingnan na lang natin isa-isa yung mga pyesa dito banda kung may mga kinalawang. So doon muna tayo gumawa. Tabi muna natin to. Then dito muna tayo. So tatanggalin lang natin tong mga potentiometer. 1, 2, 3, 4. Switch, ayusin natin. Yan. Ito palitan na rin natin ng bago kasi nanilaw na. So far wala namang kinalawang dito, maganda pa naman. Yung mga connection lang yung ayusin natin kasi nag-i-start na ng kalawang. Pero malinis na siya mga boss. Ayan. Ganun din dito. Malinis din siya.
Okay, yun lang muna. Okay, so dito mga boss, yun napansin nga natin dito, sunog yung dalawang resistor. Tapos yung chinecheck ko to, ang gaganda pa ng pyesa, oh. Ang gaganda pa ng pyesa, kaya lang itong capacitor, parang lobo na. Siguro palitan ko na lang din to ng bago para sure ball. Tapos yung sa fuse, makorosyon na rin. Pero buo pa naman. Kunting ayos na lang to, tapos lalagyan natin ng varnish yung mga kinalawang dyan. Then testing natin, balik na natin yung relay. Maganda pa, nung nalinis oh, maganda pa. Ayan oh. Yan. Ang gaganda pa ng amplifier na to. <clears throat> So sana pagkatapos ito may kabit natin, wala nang ibang problema. Yung doon naman naayos na natin. Ayan, naayos na naman natin dito mga potentiometer. Ayusin pa natin yung mga hinang dyan. Ganon din dito. Ayan oh, bago na rin yung switch. Yan. Saka yung connection dyan. Mga connector bago. Kasi kadalasan yan lang naman ang nasisira. Ang nagiging problema niyan pag matagal na, nagkakaroon na ng carbon deposit yan sa ano. Kaya palit tayo ng bago para sigurado. Ganon din dito sa mga connector oh. Hindi na mag-aanda yung contacts niya. Kaya ano. So itong capacitor, palitan ko na lang to para sigurado. Tapos yung hinang doon, din dito. Pag ano, pag wala nang ibang problema, testing na to bukas. Double check ko na lang ulit dito kung may dapat pang palitan. Isa-isahin ko na lang yung mga pyesa niya. Yun lang mga boss. At saka yung ano, ang ganda pa ng ano, ganda pa ng pyesa niya. May sabon. <laughs> May naiwan pa na sabon. So yun na lang. Okay mga boss, so tinanggal ko na tong ano, capacitor. Medyo lobo na nga. Yung isa hindi naman. Ito yung lobo talaga. Hindi mo siya makikita physically, pero pag sinalat mo, okay na. Nung kinalas ko, pinagkumpara ko yung bigat dito sa ano, magkaiba talaga. Sobrang gaan na to. Kasi itong amplifier na to mga boss, matagal na rin to. Siguro, ano na to eh. Ayan oh. 2008 pa to. Wala ba ditong nakalagay na ano, na petsa kung kailan. Yung transformer kasi niya 2008 pa yung nakalagay sa mismong ano niya, sa mismong board niya. So ito mahigit 10 years na, kaya naubos na rin yung laman.
Isa sa dahilan niya kung bakit mapapansin nyo parang wala nang pwersa o wala nang humina na yung pakiramdam nyo, parang humina na yung amplifier nyo. Dahil siguro yung capacitor hindi niya na ma-hold yung voltahe na dumadali, hindi niya na masustain o makontain. Kaya obligado talaga pag medyo luma na yung amplifier, sigurado dyan yung mga capacitor, lalo na ito main filter, ay may problema talaga o nadadry na rin. So mga technician alam na yan. Ayan mga boss, nailagay ko na. O palit tayo ng capacitor, yung mga connector bago na rin, yung speaker terminal bago na rin. Yan. Ngayon, susubukan natin tong potentiometer pala at saka switch bago na rin. Nakadaan to ng test bulb, susubukan natin kung pipitik na yung relay. Pag pumitik na yung relay, matik yan, eh, ibig sabihin okay na to. So power on na natin. Ayan, umandar na yung fan. May ilaw na rin yung ano. Abangan natin yung relay. Mukhang wala pa rin mga boss, oh. Wala pa rin. So baka may problema to. I-ano muna natin sa tester. Lagay muna natin yung tester sa DC. Tapos ilagay muna natin dito yung negative ng tester, yung itim, sa pinakailalim. Ngayon, sukatin natin yung supply kung meron. Meron naman 41. 41. Check natin yung output ng speaker, itong may coil. Papunta na yan sa relay. Ayun lang mga boss, may DC out pala kaya ayaw mag-switch yung relay. So may DC out siya. Kabila. So yung kabila normal naman. Itong side na to lang, yung ano, may DC out to. Ayan. So dito sa channel na to at saka dito sa area na to, magta-troubleshoot tayo. Kalasin ko muna uli yung mainboard. Ito yung area na nasukat natin na may DC out. So dito tayo nagtap ng ano, ng pinaka supply niya. May nasukat tayo na DC out dyan. Then saan yan? Papunta yan dito sa channel na to. So gawin natin ay hindi pa naman to nagagalaw eh. Ngayon pa lang to magagalaw. Wala naman ako nakitang corrosion o kalawang. I-resolder ko muna tapos linisan natin ng thinner. Baka dumi lang o kaya lost connection. So resolder muna natin yan tapos brushan natin ng thinner. Pag hindi talaga, palit tayo ng mga transistor. Yun muna ang gagawin natin dyan.
Ngayon ay subukan nating magsukat ng DC out. Power on na natin, tuyo na yung brush natin. Dito ulit, itong part na to. Ayun, nag-switch na yung relay mga boss sa kabila. 0. But mayroon pang konting ano dito. 67. May konting ano pa oh, 67 pa yung nasusukat ko na ano. O palitan ko na lang siguro tong transistor. Gumana na yung relay, nag-switch na. Kaya lang may konting ano pa, 67 pa yung na-reading ko na DC offset niya. Kailangan ano, tawag dito, kailangan i-double check natin yan. So dito sa kabila naman kasi ano eh, yan, 0, 0. Dapat ganyan. So check natin ulit mga boss.
Sukat ulit tayo dito. So tingnan natin kung may mga nagdikit sa hinang. Wala naman. So power on na natin, tapos dito na tayo tumbok agad. So ayan. Okay na. So testing na natin, ibalik natin sa baba. Tapos lagyan natin ng speaker. Okay mga boss, subukan na natin i-testing tong amplifier na ginawa natin. Power on ko na, nakadaan niya ng test bulb. Ayan, umilaw saglit. Tapos nakakonect tayo sa FM.
Sweeping tariffs imposed on almost all countries except for China.
Ayan.
Ano po ang reaction dito?
Lipat natin ng ano.
And acceptable po yung na tariff the Philippines at least for this 90-day period?
Mamaya po ay muli natin kakausapin si Secretary Go at tatanungin po natin. Natanong ko po yan kanina at sabi nga po niya ay kababasa lang po yata niya kanina ng balita at kakausapin din po niya ang Pangulo patungkol.
Subukan natin. Sound test. Hello, hello.
Romero, Philippine Star.
Hello, hello.
So wala pa po tayong concrete measures on tariff so far. So pinag-uusapan pa lang as we speak, no, Usec? I was supposed to ask about that later, a while ago.
Opo, nandito po kasi kanina si Secretary Go at siya po ang nagpaliwanag patungkol po sa mga maaaring gawing aksyon ng administrasyon patungkol po dyan.
Okay. So yeah. Regarding yung sa misogynistic comments, you're saying
Tamang sa kalusugan,
50% cashback with
Sabi ko sa'yo, dito tayo eh.
Na tayo eh. Hindi.
Doon ka na lang.
A-agree na ako sa'yo.
Mistakes, I'll never break your heart.
Perpekto. Pero nung humingi kasi nung
Ayos na mga boss.